Mainit na balita, naglandfall na sa Dinapigue, Isabela ang Typhoon Paolo. Ayon sa PAGASA, nangyari po yan kaninang alas 9 ng umaga. Sa mga susunod na oras, tatawirin ng Bagyong Paolo ang Northern Luzon. Maging alerto po sa matitinding ulan at hangin. May ilang lugar na sa bansa ang isinailalim sa wind signal number 4. Nakatutok ang GMA Integrated News sa malalaking balita ngayong Biyernes. Nakabantay tayo sa epekto ng Bagyong Paolo, lalo na po sa Isabela at sa Aurora. Ihahatid din natin ang latest sa pinsala at pagbangon ng ating mga kababayan sa Cebu kasunod ng magnitude 6.9 na lindol doon. Una po nating alamin ang sitwasyon sa Isabela kung saan naglandfall na nga ang Bagyong Paolo. Mula sa bayan ng Echague, may ulat on the spot si Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV. Jasmine?
Connie, sa mga oras nga na ito ay ramdam ng epekto ng Bagyong Paolo dito nga sa probinsya ng Isabela. Actually, sa mga oras nga na ito ay talagang tuloy-tuloy na yung buhos ng ulan at malakas na rin yung hangin. Wala na ring supply ng kuryente sa ilang bayan sa probinsya ng Isabela. As of 9 a.m., sa monitoring ng Isabela PDRRMO ay mahigit na sa 500 families ang nasa mga evacuation center. Karamihan sa mga evacuation center ay yung mga residenteng nakatira sa mga coastal municipality. Dito naman sa bayan ng Echague, Connie, ay nasa 2 hanggang 3 pamilya ang nasa mga evacuation center, partikular na sila yung mga nakatira sa gilid ng ilog. Ayon sa PDRRMO, posible pang madagdagan ang bilang ng mga evacuee dahil tuloy-tuloy pa rin ang pag-iikot ng MDRRMO para ilikas yung mga residente. At dito nga sa Echague, Isabela ay binabantayan ng MDRRMO yung mga kailugan. Sa oras kasi na umapaw ang tubig sa mga overflow bridge ay posibleng bahain din ang ilan pa sa mga low-lying areas. Naka-standby na rin ang mga rescue boats sa mga low-lying areas, hindi lamang sa bayan ng Echague kundi maging sa iba't ibang mga bayan sa probinsya ng Isabela. Patuloy na pinag-iingat ang mga residente, lalo na na huwag munang lumabas sa mga oras nga na ito habang patuloy pa rin na nararanasan ang epekto ng Bagyong Paolo. Samantala, as of 9 a.m., 3 gate ng Magat Dam ang nakabukas na nagpapakawala ng tubig. Paliwanag ng PDRRMO, bahagi lamang ito ng precautionary measure at malayo pa sa critical level ang Magat Dam. Connie?
Yes, Jasmine, lahat ba ng mga areas dyan na dapat nalikasin ay sumunod naman yung ating mga kababayan? Wala naman nagpasaway na, Jasmine?
Actually, Connie, ayon sa PDRRMO ay nagko-comply naman ang karamihan sa mga residente dahil hindi lamang ito yung unang pagkakataon na talagang dinadaanan ng bagyo ang probinsya ng Isabela, kung kaya't alam na rin ng mga residente yung dapat nilang gawin kapag merong mga bagyo gaya na lamang ng Bagyong Paolo, dahil nung mga nakaraang linggo nga, Connie, di ba, ay nagdaan na din yung mga bagyo. Yung Super Typhoon Nando ay naranasan din dito, kung kaya't alam na rin ng mga residente yung kanilang gagawin. Kagabi, Connie, may mga lumikas na partikular sa may Dinapigue, pero sa ibang mga bayan, gaya sa Echague, ay ngayong umaga lamang sila lumikas, Connie.
Okay, para doon sa mga nasa evacuation center na at nabanggit mo nga, no, talagang daanan ng bagyo ang Isabela, eh karaniwan ang nakakalimutan, Jasmine, yung mga pangbata, no, doon sa mga DSWD packs na mga inumin. Halimbawa, mga gatas, diaper, mga gamot pang sipon, ubo, lagnat. Yan ba ay na-address na sa nabalitaan mo dyan sa DSWD, at least for the meantime, na naghahanda na yung mga kababayan natin para sa malakas na bagyong ito?
Oo. Doon, Connie, sa family food packs, well, syempre yung usual na ibinibigay ng DSWD, yung talagang ibinibigay sa mga residente. Pero sa ating mga pinuntahan, gaya na lamang sa may Echague, ay talagang meron din silang ibinigay na mga tubig, meron ding mga nakabantay na mga health authority mula sa RHU na naka-standby sa mga evacuation center, kung kaya't merong nakamonitor doon sa health conditions, especially ng mga bata. Pero pagdating doon sa mga diaper, doon sa mga gatas, wala tayong nakitang ganoon. Pero doon sa mga parents, doon sa mga magulang ng mga bata, ay meron naman na silang dala-dalang mga gatas at mga diaper. Pero since na-mention mo yan, Connie, kinakailangan din nating maitanong yaan sa otoridad, partikular sa mga local government unit, dahil importante rin na maibigay nila yung ganyang pangangailangan, especially ng mga nasa mga evacuation center na mga bata, Connie.
Yes, paalala mo na lang at laging yan ang request, no, ng mga ina. Maraming salamat sa iyong update sa amin at ingat kayo dyan. Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV. Ramdam na rin ang epekto ng ng Bagyong Paolo sa iba pang probinsya sa Luzon. Malakas po na ulan ang naranasan sa ilang bahagi ng Catanduanes na nasa signal number 1, kabilang ang Bagamanoc at Virac. Dahil sa masamang panahon, ipinagbawal ang pagpalaot ng mga mangingisda sa dagat. Kanselado rin ang ilang klase bilang pag-iingat sa pananalasa ng bagyo. Malaking bahagi rin ng Quezon Province ang nakaranas ng masamang panahon. Nasa signal number 1 ang hilagang bahagi ng probinsya. Sa Lemery, Batangas naman, kahit hindi direktang apektado ng bagyo at nagmistulang ilog ang bahagi po ng Palanas Road. Resulta po daw yan ng malakas na ulan. Pahirapan tuloy makadaan ang mga maliliit na sasakyan na nagpabagal rin sa trapiko. Umulan din ng malakas sa bayan ng Calatagan. Malakas din po ang hampas ng alon doon.
Hinahagupit na nga po ng Typhoon Paolo ang ilang bahagi ng Northern Luzon at ayon po sa PAGASA, taglay ng bagyo ang lakas na hangin na aabot sa 130 kilometers per hour at bilis na hanging 25 kilometers per hour. Alas 9 ng umaga naglandfall ang bagyong Paolo sa Dinapigue, Isabela at maghapon itong tatawirin ang Northern Luzon kabilang ang Cordillera at Ilocos regions. Nakataas na ang babala sa posibleng daluyong o storm surge. May banta po ng 2.1 to 3 meters na taas ng daluyong sa ilang coastal areas ng Aurora, Cagayan, Ilocos Norte at Isabela. 1 to 2 meters naman ang taas ng alon na maaaring maranasan sa ilan pang coastal area ng Aurora, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Quezon Province at Zambales. Pinapayuhan ang mga residente na lumayo sa dalampasigan at lumikas sa matataas na lugar. Dahil din po sa Bagyong Paolo, maalon at delikado sa lahat ng uri ng mga sasakyang pandagat ang pumalaot sa mga baybayin ng Northern Luzon at ng Aurora. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, maulan ngayong maghapon sa Northern at Central Luzon. Posible po ang intense to torrential rains sa ilang lugar na maaaring magdulot ng baha o landslide. Uulanin din ang ilang panig ng Southern Luzon kasama ang Metro Manila, Visayas at maging sa Mindanao. Tutok lamang po sa Balitanghali para sa 11 a.m. Bulletin ng PAGASA at syempre sa latest na listahan ng mga lugar na may tropical cyclone wind signal.
Lord, please send some help.
Niyanig ng magnitude 5.1 na lindol ang Bogo, Cebu kanina pong umaga. Ayon sa PHIVOLCS, aftershock po yan ng magnitude 6.9 na lindol noong Martes ng gabi. Naramdaman ang aftershock sa iba pang lugar sa Cebu at sa Leyte. Wala namang naitalang pinsala. As of 4 a.m. kanina, nasa 3,685 na ang aftershocks na naitala sa Cebu mula sa magnitude 6.9 na lindol. 18 sa mga aftershocks na ito ang naramdaman. Ayon kay PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol, asahan ang mga aftershock sa lugar sa mga susunod pang araw. Nangangalampag na ng tulong ang ilang kababayan natin sa Cebu na lubhang naapektuhan ng malakas na lindol. Marami daw sa kanila wala nang babalikang bahay. Balitang hatid ni Emil Sumangil.
Ganito ngayon ang sitwasyon sa mga kalsada patungong Northern Cebu. Nasa tabing kalsada ang ating mga kababayan. May mga hawak na placard kung saan nakasulat ang mga salitang tulong, pagkain at tubig. Bakit lumabas na kayo dito sa tabing kalsada at dala-dala nyo ito? Bakit?
Manghingi na kami ng pagkain, tubig, at saka bigas.
Ano ho ba ang sitwasyon ninyo ngayon? Sabihin nyo sa ating mga kababayan.
Sa earthquake.
Hirap na hirap na kami sa sitwasyon kasi sa earthquake.
Bakit ho? Pagkain, tubig?
Pagkain, tubig.
Yung bahay nyo ho, nauuwian nyo pa?
Oh, nasa labas na kami.
Kami karon naglisod jud mi tungod sa earthquake nga nagdadangat sa amoa. Kami karon ana mi maghigda magabii sa kanaang daplin sa dalan o daplin sa kanang walay kuan kay magsige pa man gyapon og ana ang earthquake.
Gaano kahirap?
Hirap na hirap na gyud, sir.
Hindi kalayuan, natuntun ko ang bahay ng magkapatid na senior citizen na sina Gavino at Leonora. Mga kapatid, kita ko po sa inyo anong klaseng sitwasyon ang kinasasadlakan ngayon ng ating mga kababayan. Ito po ay sa bayan naman ng Borbon. Nadaganan po ang magkapatid na senior citizen pagkatapos pong yanigin ng lindol noong gabi na iyon. Nakaligtas po sa kabutihang palad sa awa ng mahal na Diyos Ama yung kanilang bahay. Hindi na ho itsura ng bahay at mistulang sinalansan ng mga kahoy na lamang at nagdomino ho dahil po sa lakas ng lindol. Kapwa, may problema sa pagdinig at hindi nakapagsasalita ng Filipino ang magkapatid. Nakuha raw mula sa guho ang magkapatid ng rumesponding mga pulis ayon sa kwento ng kanilang pamangking si Benjamin.
Nakahiga na ako, tapos yung mga matanda, diyan nakahiga na rin, natutulog. Bandang alas 9 yata yun, o mahigit, no? Alas 9 o mag alas 10. Eh, biglang yumanig. Pag brown out, yan ang malakas. Talagang malakas, parang ano, tapos nagbagsakan. Hinahanap namin ng ina ko at saka yung tiyahin ko. Nakahiga yan eh. Tapos, pinilit siguro niyang bumangon. Hinahanap kung saan ang labasan. Nakita ko nakayuko. Pilitan lang namin makarecover. Paunti-unti ba?
Si Lolo Gavino, kahit delikado, binalikan ang bahay na wasak. Kinolekta ang mga kawayan at tinatalian ng aming abutan. Gagawin daw niya itong higaan. Pilit niya hong kinukumpune yung mga piraso ng kawayan na tali, tapos may sako siya. Dito ho pala yung kanyang higaan, nagkasira-sira. So, Sinusubukan niya lahat para makabuo uli ng mapapakinabangan mula ho doon sa mga gamit na sinira ho ng lindol. Tinungo naman namin ang bayan ng San Remigio na isa rin sa lubhang tinamaan ng lindol. Sa sports complex na ito, namatay ang ilan sa ating mga kababayan. Mga kapuso, restricted at hindi po pinahihintulutan ang sino mang makapasok dito po sa San Remigio Sports Complex. Sa kauna-unahang pagkakataon mula nang maganap ang lindol, ipakikita po namin sa inyo kung ano ang naging itsura ng damage sa loob po ng Coliseum mula nang maganap ang nasabing lindol. Sa impormasyong aming natanggap mula po sa mga otoridad, hindi po bababa sa 5 ang nasawi na pawang mga manlalaro ng basketball sa isang liga nang madaganan ng mga gumuhong parte ng Coliseum. Tingnan nyo mga kapuso ang itsura ng pintuan pa lamang ng sports complex. Hindi na ho mapakikinabangan pa. At habang pumapasok ho, hanggang sa marating natin ang basketball court ng Coliseum, ganito po ang madaratnan. Hindi na rin mapapakinabangan dahil ang kisame at ang pader. Kailangan ng ipacheck sa mga otoridad dahil baka anumang oras gumuho dulot ng mga aftershocks. Pati ang ilang pang government office sa likuran, pinadapa ng lindol. Mga kapuso, sa likod lamang ng San Remigio Sports Complex, matatagpuan ang opisina ng Traffic Department ng munisipalidad. Pero tingnan niyo po ang itsura ngayon ng tanggapan. Mistulang nawalan ng paa ang struktura. Bumigay ang mga poste at ang bubungan nasa flooring na. Sa aming pag-iikot, nakilala ko si Gemma. Siya ang ina ng 25 anyos na si Jude na isa sa mga nasawi sa na-damage na sports complex. Ayon kay Gemma, nag-referee noon si Jude sa isang liga at sa kalagitnaan ng interagency game, naganap ang lindol at nabagsakan ng semento ang bunsong anak.
Naulihi naman siya pagawas, sir, nga. Ang motor na lang niya, isa na lang ditong nabilin sa kuan. Gawas niya. Kuan na gid kami nga siya usa sa biktima na ana.
Pahirapan daw ang retrieval operation kay Jude na nakahanap ang labi kinabukasan pagputok ng liwanag.
Masakit man gid sa akon kay kamanguran ko ba siya nga anak bata pa niya, di gid na ako unta madawat. Saon man gud na ay natabo naman.
Nasa 63 pamilya naman mula sa Purok Agbati sa Barangay Hagnaya ang pansamantalang nananatili sa bakanteng lote na ito habang nagpapatuloy ang mga aftershock. Emil Sumangil, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Nagpadala na rin ng relief packs ang provincial government ng Ilocos Norte para sa mga nilindol sa Cebu. Kuha po tayo ng detalye mula naman kay Chris Soniga. Chris?
Connie, food packs ang ipinadala ng Ilocos Norte para sa mga biktima ng lindol. Kahong-kahong mga pagkain ang dinala sa Laoag International Airport para ibigay sa Cebu. Nagpaabot ng pakikiramay si Ilocos Norte Governor Matthew Marcos Manotoc para sa mga nabiktima ng lindol. Nagpahayag din siya ng suporta para sa lalawigan. Nagbigay naman ng donasyon ng Batanes Provincial Government para sa mga taga Babuyan Island sa Cagayan na naapektuhan ng bagyong Nando nitong Setyembre. Kabilang sa ibinigay sa mga residente ang pagkain, damit, grocery at iba pang pangangailangan. Agad naman itong ipinamahagi sa mga residente. Ipinarada naman ang ilang kabaong sa Pampanga bilang kilos protesta ng mga kabataan. Sumisimbolo raw yan sa kanilang pagkondena sa maanomalya umanong flood control projects ng DPWH. Bitbit nila ang placards na may nakasulat na pati ang mga patay nahihirapan din sa baha. Mula bayan ng Masantol, lumusong sila sa baha patungong parokya ni San Nicolas de Tolentino sa Macabebe at nagsagawa ng programa. Ayon sa mga nagkilos protesta, layo nilang panagutin at makulong ang mga sangkot sa katiwalian, lalo't laging lubog sa baha ang mga sementeryo sa dalawang bayan.